Alam mo, hirap pagka hindi ka lifestyle vlogger.
Oo.
Medyo mahirap isama ang mga, mga audience mo sa mga personal na nangyayari sa, sa buhay mo.
Mm.
Buti na lang, lahat ng selebrasyon may kasamang pagkain.
Oh.
So, welcome sa ating uh, gender reveal. Sa mga hindi nakakaalam, ang ninong nyo, nakabuo na.
Woo! Yeah!
Thank you.
Grabe!
Thank you, thank you. Thank you.
Kahit supot! Oh, kahit supot, nakabuo!
Ha? So, ngayon, syempre, may gender reveal. Ano lang, intimate lang, family and friends lang, and dahil kasi busy eh.
Oo.
So, ang daming uh, hindi makakapunta. So, maliit na celebration lang. Magluluto tayo ng typical Filipino favorites, pare. Uh, ito, request nila kanina to. Di ko alam kung bakit. Baked macaroni daw. Uh, meron din kaming ginawa dyan pang Shanghai, kaso di ko alam kung mababalot, pare. Pero, so, lagay na natin yung Shanghai. Tapos, ano pa ba yun? Siyempre, pansit. Meron tayong inihaw na liempo. Napakasarap, napakadali. Uh, meron tayong uh, exploded pampano, pare.
Uy, grabe.
Pinaputok na pampano. Kakaiba pala yung boses ko ngayon. Eh, si Danny, nagbarena kanina sa opisina.
Mm.
So medyo inaatake tayo ng allergy ba? So hinihintay lang namin sila matapos mag-set up sa labas. Tapos uh, gender reveal na tayo. So habang tinata hinihintay natin sila matapos, eh magluluto na tayo.
Tama.
So sisimulan natin yun sa kare kare.
Gender reveal na daw.
Gender reveal na?
Oo, oh, naka-ready na lahat doon. Paano yan?
Eh, nagluluto ako eh.
Ay, ikaw bahala sa asawa mo.
Eh, di sabi ko nga tara na eh. Tara na, gender reveal na, tara na, doon na tayo. Tara na!
Alam ko na pero nag-isang ko mga ganun-ganun.
Ang totoo niya, itong gender reveal na to, para sa akin na lang ata halos. Kasi nasilip niya yung ano, oo, nasilip niya. Alam na niya, baka nga ako yung buntis, oo, diba? So, para sa akin na lang to, tsaka syempre para sa lahat na, ng tao dito, diba? So, ang gagawin na lang, simple lang, simple lang. May mga gimmick pa kami binalak nung una, pero simple na lang ngayon. Meron lang kami dito para, para sa ano to eh, smoke bomb. Uh, kung ano yung kulay nito, eh, yun ang uh, gender ng, ng bata, diba?
Ay, paano pag green, sir? Ano po yun?
Pagka green, ano yung kampo ng kasamaan yun, di ba? <laughs> Oh, galing sa akin eh. So sila rin, meron din sila. Yan, tapos sisindihan nila sabay-sabay sa, sa kandila, di ba? So ako ay naka-pink, ako ay team girl, siya ay naka-blue, siya ay team boy. So feeling ko siya talaga kasi alam niya na. Pero kasi kaya lang siya nag-blue, kasi no, gusto niya lang bumalance. Okay? Teka lang, sino to? Sino to? May humahabol pa isa.
Teka, may mahabol.
May humahabol pang isa.
Mahabol na isa. Takbo!
Yeah, pasok, dali, dali.
Alas dos!
Dos.
Alas tres!
Alas tres.
Go!
Oh, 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 itaas lahat, itaas lahat. Ay, team girl, team girl. Hindi umusok yung akin. Ay, asul, asul, pare. Team boy. <laughs>
Pare.
It's a boy like me. Mbaboy, pare. Akala talaga namin babae kasi maraming ano eh, maraming mga sinasabi na, oh.
Yung scientific ano, mga teorya-teorya.
Eh, may, may pustahan dito.
Grabe, paldo si Ami.
Malaki-laki, malaki-laki pustahan dito, di ba? So, syempre pinagkakitaan pa nila yung kasarian ng anak ko, di ba? So, be, I love you. Dalawa na lalaki natin. Dalawa na lalaki natin. So, ang dami ng bisita, wala pang pagkain. So, tara, balik tayo sa kusina, magluto na tayo.
Yung mga pumusta ng girl, magbayad na. Oo, oh, oh. Sino yung girl? Sino yan?
Anya, anya. Meron kami mga handang nakahanda na.
Oh, i-shoutout mo yung amin.
Ah, uh, gagawin ko ba?
Uy.
Pagbigyan ko na. Ang pinakamasarap na pancit malabon sa buong Adante Street ay, uh, <laughs> sorry, sorry. Sa buong Malabon, Mylene's Pancit Malabon. Mm. Yung mga lulutuin namin ngayon, mga basic-basic lang. And medyo na-prepare na lang din naman namin. Kasi ano to eh, tunay na ihahanda namin to. Sorry ako, medyo parang ngongo ako. Ang lala ng allergy ko. Tapos pinalala pa ng usok-usok yung allergy ko, pre. <laughs> Yung baked macaroni na gagawin namin ngayon, ano lang to? Uh, simplihan lang. Basta meron kayong, I'm sure, nanonood ka ng Ninong Ry, meron ka ng existing uh, spaghetti sauce, ah. Diba? Lutuan mo lang yun. Tapos meron ka na, meron ka na. Tapos lagyan mo ng keso sa taas. So, eto yun.
Tama.
Ubuhos natin dito. Mga ganitong bagay, hindi talaga to, hindi na ino-overcomplicate yung mga ganito eh. I'm sure meron kang tita na overcomplicated yung baked macaroni niya, tapos talagang pambato niya sa lahat ng ano yun, ng, uh, ng potluck yun. Tapos kapag hindi ka nasarapan sa baked macaroni niya, ano niya, iti-take niya personally yun, di ba?
Hmm, galit na galit na yun sa'yo.
Oo. Tayo, simplihan lang. Pwede ba kayo mag-bechamel-bechamel dyan? Pero kami dito.
Bechamel.
Bésame mucho.
Okay na. Eto kami.
En la noche.
<laughs>
Sayang may keso. Tatanggalin ko. Tatanggalin ko. Tatanggalin ko yung keso. Di ba i-grate pa? Ako hindi na. Pag natunaw yan, pre, ganon din yan. <laughs> Di ba? Kasi ang mis ayoko sa ano, sa grater, lalo kapag uh, malambot yung keso mo, karamihan, naiiwan lang doon. Sayang, sayang. Sarap-sarap ng keso eh. Minsan ako, dinidilaan ko na yung grater sa loob eh. Ah! Okay na yan, pare. Next natin ay kare-kare. Ang kare-kare kasi, Uh, naalala ko nung college ako, sabi nung, nagtanong yung prof ko nun, first year college ako sa culinary school.
Mister Reyes.
Mister Reyes, ano yung pinakamasarap niyong kayang lutuin? Sabi ko, kare-kare. Yung prof ko, kare-kare talaga? Tapos nagtataka ako sa reaction niya. Kasi, ano ba naman ang kare-kare? Parang ina-overcomplicate ng tao ang kare-kare, pero totoo, ang kare-kare, pinalambot ang karne, nilagyan ng mani, kinulayan ng atsuete, nilagyan ng gulay. Hindi naman dat mahirap na bagay yun, di ba?
Malapot na nilaga lang yun.
Oo, parang gano'n, di ba? So, tataka ako. Bakit, bakit gano'n yung reaction niya? Hindi ko talaga maintindihan hanggang ngayon. Pero kasi ang kare-kare simple lang talaga. Sobrang simple, sinimulan na namin yan kanina. Meron kaming tatlong klaseng karne dito. Tuwalya, na hindi ko na pinakita paano palambutan kasi pinakuluan lang naman yan. Litid, ganda niyan. Par. Tapos sa ilalim niyan, ayan, may karne tayo, di ba? So, okay na yung mga, mga protina natin. So, ito yung sabaw na pinagkuluan ng mga karne natin. Ang hindi ko sinama dito yung sabaw ng tuwalya. Pero yung sabaw ng litid tsaka ng baka nandito. Dagdagan ko lang ng konti pa. Tapos kukulayan na natin yan. Atsuete, strainer, erekta na natin yan dyan.
Kukulay agad yan. At swerte may lihiya, oo. Ngayon, ang lulutuin natin kare-kare, yung kung tawagin dito ay kare-kareng matanda. Special request to ng uh, asawa kong buntis. Kasi ayaw niya nung kare-kare ko na timplado na yung sarsa. Ang gusto niya, yung lasa manggagaling sa, sa bagoong.
Bagong.
Sabi ko sa kanya, <laughs> sige, pakuluin lang natin yan. Tapos, pwede natin ilagay ang ating eman, pare. Giniling naman eh, na pangkare-kare talaga sa palengke. Tikman nga natin. Medyo magaspang. Ito yung, ito siguro yung meron ng bigas. Ito yung lalapot na. Diba? Naririnig niyo po yung ingay, mga bisita po namin yan. Nandito na. Yan. Ito yung ating eman. Lagyan natin dyan.
Uy!
Uy! Pero ano ah, survive na to sa paggamit ng mga peanut butter. Pwede na yun. Tapos palapot, pwede kayong mag-cornstarch. Pero ito, ginilingan to ng uh, bigas para yun na yung maging pampalapot. So ngayon, dito sa klase ng kare-kare na to, wala na tayong ititimplang iba dito kasi gusto nga nila yung lasa nasa bagoong. Ngayon, aside din sa mga niluto natin, si Chef George.
Uy!
Oy!
Ayun na doon sa labas at siya yung tumitira ng mga ano natin. Mga, oo, oh, oh, bastos. Oh, bastos. Oh, bastos. Uy, bastos.
Oy! Congratulations, ah.
Oo.
Congratulations for a boy, ah.
Chef George, kamusta yan? Bakit ang hina ng apoy mo? Ang bagal niyan. Kalahating oras ka na nagluluto. Nakakaisasala. Malakas mo, lakas mo yung apoy mo. Asa yung kalahati ng liempo pa? Ito na lahat yon. Oo. Tapos meron din iihawin si George dito. Tapos meron din tayo isasalang na isda dito mamaya. And ipiprep natin yon. Pero mamaya na kasi nag-iihaw pa nga si Chef George. So siguro, gawa tayo ng pansit. Tara, gawa tayo pansit.
Oh.
Uh, bago tayo magpansit, siguro tapos natin yung kare-kare, patapos na tayo. Lagyan na natin ng mga gulay ito. Sitaw, pechay. Hindi yung kare-kare nakaayos pa yung gulay. Hindi, hindi, hindi. Homey yung vibe na inaano natin dito, ini-aim natin dito. Talong pala yung nilagay ko. Dahil puno sa buong Pilipinas.
Hmm.
Saging lang may puso. Puso ng saging, pare. Mark Lapid ba nagsabi nun?
Oh!
Tapos pwede na siguro natin ilagay yung karne kasi yung karne natin, olots na yan eh. Di ba?
Oh. Tinikman ko na kanina yung tuwalya eh.
Kamusta? Kamusta yung ano, sabon ko? Yan, lagay natin yan. Tuwalya, malambot na. Tapos uh, litid at karne. Uy!
Power bank lang
O yan, pakukuloy na lang to. Tapos okay na to. Ngayon, makikita nyo may mga butil-butil pang ganyan. Mga bigas yan na hindi pa namamaga. So pag kumuluto, simmer natin konti, may kare-kare ka na. Hindi mahirap magluto ng kare-kare.
nilaga.
Sabi ni Alvin,
Oh, ako na namang sinasangkalan mo.
ito naman sinabi mo eh, na ang pogi-pogi ko. Hindi, napagdesisyon na namin na wag na magpansit. Kasi may pancit malabon na doon. Eh kasi, baka pag naglabas tayo ng masarap na pansit,
Oh.
Matabunan mo,
matabunan yun.
Hoy! Ang kakapal ng mukha niya, yung pancit malabon ko dun, paubos na nga, oh.
ma-outshine mo.
Sarap na sarap nga, oh.
Ano ba yung pancit malabon na yan?
Sarap na sarap yung mga, oh. Tama mga yan, oh.
Eh, ano bang pancit malabon yan?
Eh, my Lins, pancit malabon, syempre. Ang number one!
Gagawa tayo ng exploded fish. Pinaputok na pampano.
Knock, knock.
Who's there?
Pampano.
Pampano who?
Pampano na kaya? Hindi sinasadya.
Hindi sinasadya!
Ay, okay.
<laughs> Wala.
Di, ano, iniisip ko lang yung mga lulutuin ko.
Ah.
Knock, knock.
Ah?
Pampano.
Pampanaho!
Pa so may pinakat po kami joke kasi hindi po ayon sa mga kontrata pinirmahan namin.
<laughs>
Yung kaklase mong uh, papampano.
Ah?
Pampam. Hindi ba uso yung salitang pampam?
Ah.
Ah, uh, subukan ko lang to ah, kung kaya ba natin masara. Luya, medyo marami-rami. Yan, tapos sibuyas na nakachop. Patis. So kalamansi, eh naka, nakapiga na, tamad kami, di ba?
Ikaw lang.
Yan, lagay mo lang dyan. Yan yun, that's basically it, pare. Tapos isasalang nat isasalang na lang natin sa ano to, sa ihawan, di ba? So gawin ko lang to mga to, tapos balikan nyo ako dito mamaya. Tapos na si George mag-ihaw, salang natin to. So simpleng-simple, ilalagay lang natin to. Kasi ang point niyan, uh, kukulo yan, mga liquid na nilagay natin dyan, mas maluluto yung pampano. Ganun kasimple, di ba? Napakadali, oh. Tapos ito, uh, inihaw na pusit na lang. Tapos, pwede na tayo magkainan.
Yun?
Diba? Tara. Gago na sunog yung baked macaroni.
No.
Oh! <laughs> Well, hindi naman siya itim na itim. Titikman ko. Titikman ko. Yung loob hindi, oh. <laughs> Hindi, pero tikman natin ito kasi pre, sa pizza masarap to. Sa pizza masarap to. Ewan ko dito, ah. Hindi ba sunog sa'yo? Mga ganitong pagkakataon na magluluto kayo na marami, medyo minsan talaga kailangan ng, uh, oo, kaso ano ko eh, atensyon ko, wala kasi, distracted ako pre.
Atensyon.
Magka, ano na, mer susunod na anak namin pare.
Oh, grabe. Pangatlo nyo.
Baby boy. Pangalawa!
Ay, panguna ako ah.
Torch. Nga, nga pala pa, liempo natin, oh. Hiwain na lang yan. Natin kung maganda pagkakaluto ni Chef George. So si Ami din naghihiwa ng liempo. Medyo makakapal yung liempo natin, ha. Liempong pang mga kamag-anak na walang away sa lupa to, pre.
Mm.
Mm-hmm, sarap ah. O, kare-kareng bahay, pre, oh. Di ba? Di ba?
Mm.
Ah, mas ano, medyo mas malabnaw ng konti, tapos mas mapula, di ba, Rani, no? Mas mapula. Okay na yung kare-kare natin. Bin, pasuyo naman ng mm, bagoong. Ito na yung isda natin, pre. Napakaganda. Tira mo, oh. Yun. Tsaka ang bango. And yung pusit natin, luto na rin. Par, hihiwain na lang to. Tapos, uh, pwede na tayong magkain. Luto ba to? <laughs> Di siya sure. Ngayon, uh, al- alam ko na hindi naman talaga sobrang ano nung kinain, mga niluto natin ngayon. Actually, pagka-reveal ng gender, baka mga karamihan dito nag-ano na eh. Umexit na eh, di ba? Pero kung nandito pa rin kayo, maraming maraming salamat. Ano lang to? Salo-salo lang.
Celebration.
Oo, oh, gusto ko lang makita, makita sa inyo kung paano yung pangkaraniwang salo-salo dito sa, sa, sa bahay namin, di ba? Ang totoo niyan, kung hindi naman dahil sa inyo, hindi dahil sa Ninong Ry. Siyempre, sino ba ang nagdala ng Ninong Ry kung nasan to ngayon? Siyempre, kayo rin naman, mga inaanak. Kundi dahil sa inyo, hindi ko mamimit ang aking uh, love of my life and uh, hindi hindi tayo nagge-gender reveal ngayon, di ba?
Yun.
Baka,
Parang naiiyak ka.
allergy, allergy.
Punasan mo, George.
Nasa mo, George? George.
Kaya Alvin yan eh, yung basahan na lang.
So, eto na ang uh, munting handa namin. Uh, again, ulitin na natin, inihaw na liempo, inihaw na puset, kare kare, baked macaroni. Baked macaroni, hindi burnt macaroni, hindi po nasunog yan.
Hindi, hindi.
Tirang pancit malabon.
Na? Galing sa? Oy!
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oy!
Galing.
Ulitin mo, ulitin mo. Saan galing?
Sorry, sorry, sorry. Mylins, Mylins.
Iba talaga yung nasa puso eh.
Ah, iba talaga, iba talaga.
Mylene's Pancit Malabon.
Matatanda talaga natutuwa dito, hindi mga bata. Testing nga natin. Oh! Tapos baka tumulo, lagay mo sa kanin. Hmm? Tapos yung pampano natin, and meron tayo ditong uh, gender reveal cake na pinagawa namin kay Mamus Custom Cakes. Tama, di ba? Yun yung Instagram niya. Jerome, lagay mo yung Instagram niya dito. Diyan kami gumagawa, diyan kami nagpapagawa talaga ng mga cake namin and subok na subok namin. Kung, so, kung gusto niyo rin magpagawa sa kanya, punta lang kayo sa Instagram niya tapos message niyo siya, di ba? Tapos sa kanya rin galing to, yung mga cupcakes na yan. Eh, meron kaming palamig, pre. Yung palamig namin dito, social. Citrus moringa, pare. Malunggay yan, pare. Tsaka, ayun, yung pampano, and yun lang. Simple lang, pare. Ako, mas gusto ko yung mga gato celebration lang. Mga intimate ba? Mas mamaya, intimate din kami. Pero, hindi, intimate celebration lang, di ba?
Oh.
So, mauna na ako. Kasi, ganito dito eh, kailangan may magbiyak ng buko bago higupin yung sabaw eh, di ba?
Bahog.
Yeah.
O teka, kumukuha ka, invited ka ba sa party?
Oo, oh, ako nga nagluto.
<laughs> Ikaw nga yung tatay.
Pre, nakibuo, nakibuo ako doon ha, nakibuo ako.
<laughs> Ah, nakibuo pala din.
Guys, attack na! Attack na, kuha na kayo.
Oh, atak na. Nakakuha na siya eh.
Mm. Gusto ko talaga kare-kareng matamis. Pero syempre, sinunod ko yung gusto ng asawa ko, baka mabugbog ako.
Hmm.
Pero kagandahan dito, ang bagoong malabon matamis.
Tama.
Diba? Kaya, mm, kaya pasok pa rin.
Ang sarap ng bagoong malabon, ha?
It is,
Inserted,
Inserted.
ayan.
penetrated, uh, deep inside.
Deep inside. Par, pampano natin.
Mm.
Kuha tayo ng ano lang, inihaw na liempo. Kunti lang. Tapos kare-kare sauce lagay natin. Diba? Ilang tunay na fiesta platter, pre. Nagkakahalo-halo na yung ulam.
Tama, tama.
Ganyan yun.
Kulang ka na lang buko salad dyan eh. Kailangan naghahalo na yung kare-kare mo sa buko salad.
Wala tayong buko salad. Lagyan ko yung chocolate sauce, no?
Oo nga eh. Pwede.
Oh, teka, ano nangyari? Ano nangyari, boss?
So, papuputukin natin to. Tapos may laman tong pera.
Oh. Teka, teka, bago yan. Pakita mo muna, pakita mo muna yung nangyari.
Ah. Oh, kanina kasi ginawa na namin yon.
Putang ina mo.
Pakita mo to, pakita mo to.
Shit.
Putang ina.
Anye, I think, Anye, I think you better not join na lang.
one hundred baht yan.
Oh. Did you know?
Ah.
He's on rage right now.
Ah.
Walang bata-bata ngayon.
Ah, di ba?
Ah!
Ay, hindi ako pwede
So, bali dito kasi,
Hmm.
mag-bike.
ano to, may lamang mga konpe-konpeti, tapos may, may pera.
Magkano ba pera?
Magkano ba pera ito?
Parang five, parang kanina, parang kanina three hundred lang yung laman eh.
Ay, isang libo.
Ah, tara, game, game, game.
Hmm.
Oh.
Teka, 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 teka. Teka, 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 teka. Bakit? Putang ina ito, ba't kasali to? Mga babae na, mga babae, oh.
So, ganyan talaga. Kapag walang maisip na palaro, <laughs> gano'n na lang. Sali po ba kayo sa palaagaw ni Ninong Ry?
Opo. Eh.
Balita ko po, nanalo kayo.
Opo. Sulit na sulit po kasi talaga nakipaglaban mo talaga. Bawing-bawi po.
Patingin!
Salamat.
Patingin! Ah, maraming uh, salamat mga inaanak sa panonood ng vlog na to kahit medyo common lang yung luto tapos hindi ganun ka-exciting. Kasi tingin ko naman talaga kapag merong mga gantong celebration, ang niluluto talaga natin yung familiar and masarap para sa mga bisita natin. And sa mga bisita ko, ito yung bagay na yun. Pero bukod doon, gusto ko lang talaga magpasalamat din sa suporta nyo. Taon na ba natin ginagawa to?
Mag-aapat na.
Tatlong taon. Mag-aapat na, going four, oh. Uh, mag-aapat na taon na and nandito pa rin kayo. And tulad ng sinabi ko kanina, kung hindi naman dahil sa suporta nyo, mga panonood nyo, mga pag-comment-comment nyo, ah, mga pagtawa-tawa nyo sa mga ginagawa namin, hindi, hindi ko mararating tong puntong to. Kasi ang totoo niyan, kung hindi naman nagkaroon ng Ninong Ry, hindi ko rin mamimit yung partner ko. Diba? Sa mga nagtatanong pala, no, eto, palagi ko nababasa sa comment to. Kasal na daw ba kami? Hindi, hindi pa po kami kasal. Yun, yun po ang totoo niyan. Pero asawa na ang tawag ko sa kanya kasi doon din naman talaga papunta, diba? Tsaka, paano ko ba explain to? Alam naman namin parehas na doon kami papunta. Siguro, hindi lang kami dumaan sa traditional na proseso kung saan nag-propose muna, nag-anak, ganyan. Tapos, ay hindi, nag-propose muna, then nagpakasal, then nagka, nagkaanak. Alam mo, hindi kami dumaan sa proseso na yun. Medyo shinortcut na lang namin kasi sure na kami, alam mo yun. Sure na kami sa isa't isa. And again, kung hindi naman talaga dahil sa Ninong Ry, at wala namang Ninong Ry, kung wala namang kayo dyan, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko sana makikilala yung partner ko ngayon. Kaya kayo talaga yung ano eh, kung sabihin nila, the, the gift that keeps on giving. Alam mo yun? Parang gano'n, na parang puro magagandang bagay lang yung lumalabas dito sa relationship natin dalawa. Kasi eto, ikaw na nanonood sa akin at ako na gumagawa ng video, ako na nakatingin ngayon sa lente. Relationship to eh, diba? May nakukuha ka sa akin, may nakukuha ko sa'yo. Sumasaya ka sa akin, sumasaya ako sa'yo. Ngayon, kung nalulungkot ka sa akin o nababadtrip ka sa akin, di ko alam kung bakit ka nandito. Pero ako, definitely, sumasaya ako dahil nandun, nandito ka. Kasi bukod dun sa feeling na nakakapagturo kami at nakakapagpasaya kami, talagang puro magagandang bagay lang yung ibinunga nitong Ninong Ry sa, sa buhay ko. Kaya mula sa, mula sa akin muna, personally, maraming marami sa inyo lahat. Mula kay Ryan, hindi kay Ninong Ry. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. I'm sure yung team ko, walang katapusan din ang pasasalamat sa inyo.
Tama.
Pero ako, personally, gusto kong sabihin, mula sa akin bilang tao, maraming salamat talaga sa inyo lahat. Merry Christmas, Happy New Year. Sana yung sayang naipadama nyo sa akin, eh maramdaman nyo rin someday. Maraming maraming salamat sa inyo. So, samahan ko muna itong mga to and pero mo yung dalawa na anak ko, pare. Dalawang lalaki.
Grabe. Tama.
Nagkaroon pa ng dalawang Ryan sa mundo. Baka sumabog na lang yung mundo niya, pre. Hindi natin alam kung ano mangyayari.
Daddy!
Sabi ko, bumalik ka sa basement. Ah, huwag kang lalabas. Ah, huwag kang lalabas. Balik na ako doon, kain na kami. Ikaw, kumain ka na rin. Tara na. Cut na! Ba't nandiyan ka pa? Cut na!
Ay, ito na po, sir. Cut po.